Muling ngang nagpakilig ang KimPau na sina Kim Chiu at Paulo Avelino, at niyanig ang stage sa naging guesting nila sa Roxas City para sa Sinadya Festival 2024. Narito at panoorin ang iilang kilig moments ng KimPau sa nasabing event.
Palakpakan naman tayo dyan. Ba't pawis na pawis ka? Sumayaw ka ba?
Ang dami kong ginawa. Punasan mo naman yung pawis ko.
Yup, Bisaya ka ng Bisaya sa kanila. Taga Negros, Negros to.
Okay lang yan, magpinsan lang naman yan. Nasa Roxas kasi tayo, wala tayo sa Negros.
Ay, oh, sorry, sorry. Nasa Roxas, Roxas, Roxas.
Pasensya na madami siyang racket.
Malapit lang, malapit lang.
<laughs>
<laughs> Malapit lang kasi.
Siguro magpinsan lang naman yung Bisaya tsaka yung salita. Kapatid, o di ba nagalit si ate?
Magkapatid.
<laughs> Siguro naintindihan naman siguro nila ako.
Oo. Pero magkalapit lang yung salita.
Anong alam mong Bisaya na salita? Ano alam mong salita?
Ano? Sabi niya, palangga. Palanggata ka? Ano? Palanggata ka?
Ha? Ano sabi mo? Planggana ako?
<laughs> Hindi.
Ano planggana?
<laughs> Palangga taka.
Ah, totoo ya.
Oh. Ano ba ibig sabihin nun? I love you!
Kunyari ka pa. Hala! Sa Roxas mo talaga sinabi? <laughs>
<laughs> Hindi, pero bilang dito na tayo, Kimi.
Hala! <laughs>
<laughs> Gamitin.